Hello guys, yan, ngayong araw pong ito ay gagawa ako ng homemade coffee. Ito pong kapeng ito ay gawa sa bigas. Ayan po, naglagay po ako sa kawali ng 2 tasang bigas. At ayan, hinahalo-halo ko po siya hanggang sa mag-black siya. Yan po, ngayon po ay nagba-brown-brown na siya. Ipagpapatuloy ko lang po yung paghahalo. At yan po, medyo nag-iitim na siya. Yan. Pag ganyan na po, pwede na po nating patayin ang apoy. At ilalagay naman po natin sa blender. Bi-blender ko po ito hanggang sa magpino yung ano niya, bigas niya. Ayan po, bi-blender ko na po siya. Ayan, okay na po. Pinong-pino na siya. At iyan po ang nagawa ko sa 2 tasang bigas. Ayan po ang nagawa ko. At ayan po, yan, nagpapakulo na po ako ng kape. Ayan po, ang bango-bango niya. Talagang kapeng-kape siya, pati kulay niya. At ayan po, ayan, maglalagay na ako sa tasa at iinom na tayo ng kape. Amoy kapeng barako. Ayan, inom po tayo ng kape. Thank you guys sa panonood ng aking mga video. Shout out po sa aking mga viewers.